Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. Mga farmers, so yan ko, siguro gustong gusto niyo yung intro ko, no? So dahil napakadami mga ka-farmers na naghintay at nagko-comment na naghahanap ng update sa aking mga nabiling Trio White Kelso kay Biboy Enriquez. So ngayon mga ka-farmers, sa video na ito, i-update at ipapasulyap ko na ulit sa inyo ang trio na White Kelso na nabili natin. So kondisyon na kondisyon na sila ngayon mga ka-farmers at napakaganda talaga nila. So dito ko sila inalagaan mga ka-farmers sa bahay ko dito sa poblasyon. So para mas matutukan ko sila at lagi ko sila nababantayan. So kaya dito ko muna sila binibreed. So sabay-sabay natin mga ka-farmers pakainin ngayon ang aking Trio White Kelso at kamustahin na din natin. So tara ka-farmers, alam ko inip na inip na kayo at may enjoy niyo itong video na ito. So tara, samahan niyo ako. So yan mga ka-farmers, let's go. So ito pala, bahay ko pala to dito sa poblasyon sa Trinidad, Bohol. So yan, ito yung bahay ko. <laughs> So dito ko binibreed yung aking White Kelso ngayon. Ayan. So welcome to my house. <laughs> House tour. Kasi mag-house tour, so hindi na muna. So ayan, house tour, parang ang laki naman ng house ko, praso lang naman. So halina kayo, puntahan na natin yung flying pen ng aking mga alagang White Kelso. Dito ko sila itinatago. <laughs> Talagang tagong-tago to mga farmers. So talagang nandito yung kanilang kulungan. Meron pa nakaharang na, may nakaharang pa na puno. So para talagang safe na safe sila. So dito tayo daan sa loob. So yan. Sensya na kayo sa nakikita ninyo kasi labahan tong likod eh, bandang likuran. So may balon din kami dito sa likod ng bahay. So ayan, may balon. <laughs> Pag maglaba dyan. May mga hanger na rin dyan. So ayan sila mga farmers. Kung mapansin ninyo, ayan na sila. Ayan. So papasok ako sa loob at i-close up ko sa inyo. Ngiti-ngiti na yan, no, mga ka-farmers. Ngiti-ngiti na yung mga farmers na naghintay na update ng White Kelso. So ayan na sila sa taas. Yung tatlong mapuputi at na makikinis na manok galing kay Biboy Enriquez. So let's go! So yan, let's go. Open natin mga farmers. So ngayon pala oras ng patuka. Ay, alam niyo ang tatalino ng mga to. Alam na bubuksan yung pinto. Dun. Mamaya, tingnan niyo, oh, super talino. Baka makawala, susme. Diyos ko po. Sandali lang. Krrrk.
Ayan, nakapasok na ako. Sus ko, ang hirap. Ayan. So, yan ang close-up nila. Ayan, sila, itong pure breed na inahin na nabili natin kay Biboy Enriquez na ang isang piraso ay 17,500 pesos. So, pumili ako dalawang inahin na isang medyo puti na may choco brown, parang may chocolate na kulay konti. Tapos may pumili rin ako na isang pure white. So, magagandang klase itong nabili natin mga ka-farmers dahil kahit bumiyahe ng mahaba to, so talagang ano, magandang... So, kahit bumiyahe siya ng mahaba, talagang ano, hindi nasira yung kondisyon ng katawan nila. Konting pahinga lang talaga yung ginugol para bumalik sila sa magandang kondisyon ulit. So, ayan. Ayan. So, ito yung ano, white kelso na lalaki or tandang rooster. Ayan. Kitang-kita niyo yung kanilang kondisyon. Oh, ngayong hapon, papakainin natin sila. Binlog ko na sila mga ka-farmers kasi maganda na yung itsura nila. Hindi na sila parang pagod na pagod sa biniyahe nila. Ayan. Ayan. So, tignan nyo. Gutom na sila oh. So tara, pakainan natin at i-ready na natin yung pagkain nila tsaka inumin. Ngayon, alas 4, oras ng pakain natin ng mga manok. So ito, unahin na natin itong mga trio na white kelso ko. Syempre, yan yung lagi una priority. So ito, mayroon na tayong lalagyanan tsaka magkukutaw na rin tayo ng kanilang iinumin. So tara. Pinapakain natin yung ating mga manok umaga tsaka hapon. So isang puno nito yung pinapakain natin. So sama-sama na sila ditong kakain. So gumagamit tayo ng breeder pellet para sa ating tatlong white trio kelso. Ayan. So punuin ko lang to. Ayan. So ito at isabay na rin natin yung kanilang iinumin. So ito mga farmers, so nag-ready na tayo ng kalahating tubig. Dito nilagyan ko na yung aking painuman ng kalahating tubig. So dito sa mga white kelso ko, dahil nga nagbi-breed tayo, so kailangan meron silang maganda silang mag-itlog. Kaya ako gumagamit ako ngayon dito ng Egg 1000. So ito kasi ay maganda pang paitlog ng mga manok. So naglalagay lang ako ng kalahating kutsara na Egg 1000 dito sa aking painuminan. Ayan, sabay kinukutaw ko lang siya. So makakatulong ito para sa mas mabilis na pagpo-produce ng itlog ng ating mga alagang kelso. So para mabilis yung pagbebenta natin at magkaroon agad tayo ng mga sisiw dito. Ayan, so eto na, okay na, tapos ko na i-ready yung kanilang inumin at pakain. So let's go, balikan na natin sila.
Okay. So ayan, nandito tayo sa loob ng kanilang kulungan at ito na yung kanilang pakain at patuka. O, ito na, bigay ko na. Krrrr. Ayan. So, napakaganda nilang tingnan mga ka-farmers. <laughs> Siyempre kasi mahal yan. <laughs> So, dapat lagi natin panatilihin na busog umaga tsaka hapon ng aking mga alagang trio. Ayan. So, later ikabit ko naman yung painuman nila para, tsaka lagi ko nililinis yung painuminan para palagi po yung safe sa mga sakit na makukuha ng mga manok. So, by February mga ka-farmers, meron na akong makukuhang itlog sa ating mga trio kasi baka this month or next month magsimula na silang mag-itlog. Ayan. So, yung sa mga nagtatanong, syempre once na makapag-breed na tayo nito at makapag-release tayo ng sisiw, so syempre may magbebenta po ako ng mga ganitong klaseng mga manok. Ayan. So, itong painuminan, nakatali talaga to, pero itatabi ko muna sa kanila. Ayan, para makita rin ninyo. Ayan. So, dami naghanap ng update nito mga ka-farmers. Yan. Busog na. So, kailangan pasobra talaga para pag nagutom sila, tuka lang sila ng tutuka. Ayan. So yun mga ka-farmers, meron nga pala akong ginawang Facebook page para sa mga ibinebenta kong manok tsaka sa mga ibinebenta kong mga native pigs. So kasi kung dito kayo magko-comment sa YouTube ko, so mahihirapan po tayo mag-communicate tsaka mag-chat. So tapos pag naman sa page kayo nag-message, napakarami naman din po nagme-message doon, hindi ko na po talaga sila maasikaso isa-isa, hindi ko na ma-open isa-isa lahat ng messages. So gumawa ako ng Facebook page, ayan, Thessalonica Farm Native So ayan, Thessalonica Farm native pigs. So sa mga manok naman, Thessalonica Farm chickens. So if ever mayroon kayong inquiries or magtatanong kayo sa mga binibenta kong manok, lalo na sa aking mga white kelso, tsaka sa mga native Rhode Island natin, sa mga Basila natives, tapos native pigs, sa mga biek, or sa mga lechonin size. So open to chat po kayo or message lang kayo sa akin sa aking Facebook, page para madali ko po kayong ma-assist. Ayan. So, ayan, nakain pa sila. By February siguro, magsimula na ako magkaroon ng itlog dito at mabibreed na natin yung mga kelso natin. At siyempre, paparamihin muna natin to. Pure breed to mga farmers, tong tatlong kelso na ito. Hindi ko to i-cross sa iba. So, pure ko lang din to i-breed. So, para yung bloodline, so nandun pa rin siya at subok, tsaka subok na subok pa rin, sabi nga ni Sir Biboy Enriquez, nasa linyada na at nasa dugo na niyan yung ganda ng manok. So, minsan ini-sparring ko to, tong kelso. So, iba talaga yung galaw niya. Hindi lang talaga siya pwede dito sa YouTube ipakita, pero hanep ang galawan ni <laughs> Kelso. Wala ko masay. <laughs> So, nakita naman natin mga farmers na nagpunta tayo, nag-visit tayo sa Firebird Game Farm. So, talagang medyo may kamahalan talaga yung mga manok at yung iba lang talaga minsan yung nakaka-avail ng mga ganito. So, ayan nyo, pagka naparami ko to, ipopost ko sa Facebook page ko ang mga available na pwede natin i-ready to sell at makukuha nyo naman to sa murang halaga lang para mula sa akin. Yan. So, pero makakasigurado kayo na pure breed natin to i-breed at hindi natin to i-cross sa kahit anumang manok. So, silang tatlo lang ang ating talagang, tatlo lang talaga yung solid na i-breed natin. So, yan, tapos na silang kumain. Pakita ko sa inyo. So, ayan. Naubos na nila yung kanilang feeds na binigay ko. Ayan. So, itong inuminan, itatali ko na lang siya siguro. So, papakita ko sa inyo, isa-isa. Papakita ko sa inyo yung wing band para <laughs> makasure kayo na talagang ito yung kelso na binili ko sa Tanay. Teka, hawakan ko sila. Itali ko lang muna itong kanilang inumin. Tali ko muna. Ayan. Dito na kayo uminom. Dito na kayo uminom. Tali ko. Diyan, itali natin para hindi nadudumihan yung painumin naman ng manok. Ayan. Pakita ko sa inyo yung wing band. <laughs> So, ito mga farmers, yung unang manok na may choco brown na white. So, ito ay pure breed din. Wait lang. Uy, wala. Achar. Ayun. So, ito. Wait lang ha. Pakita ko lang wing band mo. Ayan.
So, ayan. Kita nyo ba? Oh. Hindi makita. Lang. Ayan, mga farmers, oh. Ayan. Dumi na kuko ko. Pasensya na kayo, dumi na kuko ko. Ayan. Oh, B-boy. Ayan nakalagay. B-boy. So, yun yung isang wing band. Tapos ito. Mababait din sila. Aray ko, hindi sila masyadong mahirap huli-hulihin. Diyos ko yung iba. So, ito yung isa. Pakita ko sa inyo yung isang wing band. Ayan. Pagpasensya nyo na yung kuko ko. Ang dumi, mga farmers. May ginawa kasi ako kanina. Ayan. B-boy. Next. Itong ating tandang. Para makita ninyo na ito talaga yung binili ko sa Tanay. Aray ko, wag mo akong paluin. Masakit ka mamalo. Ayan. Wait lang ha. Ayun, B-boy. <laughs> Okay. Taba-taba. Ang taba-taba, oh. Sarap hawakan. Aray ko, sakit talaga. Ang sakit talaga ng paa nito mamalo. Ayan, oh, nakakain pa daw siya. <laughs> Bakit ka daw siya hinawakan, kakain pa daw? So, ayan sila. Ayan. So, don't worry mga farmers, ongoing na ongoing yung aking pagbibreed sa aking Trio Kelso. At abangan na lang ninyo mga farmers yung bawat update ko sa mga manok ko na ito. At para maka-avail kayo nito, i-like nyo na yung aking Facebook page. Syempre, i-like nyo na yung page. So, para maka-avail kayo ng mga ganitong klaseng manok, once na naka-breed na ako ng mga pure breed wild Kelso, so i-like nyo yung aking Facebook page mga ka-farmers sa Thessalonica Farm Chickens para po mabilis tayo makapag-communicate at madali kayo makapag-inquire sa akin pagdating sa aking mga binibentang mga alagang manok. Mga farmers, yun ang aking update sa aking mga white kelso na nabili sa kay Sir Biboy Enriquez at hope nag-enjoy kayo sa video na to. Kung nagustuhan niyo pala itong video na to mga farmers, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click niyo na rin po yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. Palike na rin ang aking bagong mga page, Facebook page mga ka-farmers, Thessalonica Farm Chickens at Thessalonica Farm Native Pigs. So dyan lang kayo mag-inquire if ever meron kayo mga gustong itanong or gustong bilhin ng mga produkto galing sa akin. So yun mga ka-farmers, thank you for watching and happy farming!